Ay nako. Alam mo, simula nang nawala ang Lodi ko, naging madumi na ang Maynila. Isa pa, dati, ang daming pinapatayo ng mga pabahay, school, at mga ospital. Pero ngayon, sobrang tahimik. Wala talaga.
Naku po, chismis lang yan.
Totoo naman eh. Kaya ang daming problema sa bawat jedli. Alaws na gawa ang nakaupo.
Meron. Ano, gusto mo ng resibo? Eto, panoorin mo. Sa usaping pangkalusugan, alam mo, nakilala siya na door-to-door doktora. Nagdadala ng tulong at gamot sa mga may sakit na bedridden, yung hindi na makalakad, umulan, umaraw, tuloy yan. Kahit nga pandemic, ginagawa niya pa din eh. Hindi ako nagsabi niyan ha.
Siguro hindi kaila sa inyo, nung kasagsagan ng pandemic, sa City Hall po ako natutulog for 3 months. 3 straight months. Ang nagpapakain po sa akin si Ate Honey. Siya po ang nagdadala sa akin habang siya ay nagbabakuna sa mga minamahal nating tatay, nanay, lolo, lola, mga kapatid na physically challenged, binahay-bahay ni Mayor Honey Lacuna.
Hanggang ngayon, ginagawa niya yan. Kahit walang kamera. Kasi bago siya maging mayor, doktor siya. Kaya pag may pasyente, check up agad yan, hindi yung lights, camera, action. Kaya alam mo, pinalakas ang health services talaga ng Maynila eh. Una, madaming libre sa Maynila. O may sakit ka, may libreng check-up, laboratories at gamot sa mga health centers at ospital. O may kakilala ka bang buntis? May libre ding ultrasound sa mga buntis. O may kamag-anak kang nagda-dialysis? Libre yan sa Gat Andres sa Tondo, Santa Ana Hospital at Ospital ng Maynila. Bukod dyan, may pasilidad pa tayo para sa mga iba pang kailangan tulad ng Santa Ana Blood Bank, Human Milk Bank Pasteurizer sa Justice Jose Abad Santos General Hospital, Animal Bite Center, at meron pang crematorium sa South Cemetery. O pangalawa, sabi mo, wala naman napatayo o napagawa. O di ba? O tignan mo to. Nagtayo siya ng mga super health center sa bawat distrito. Hindi lang health center ah, kundi super health center. Yan yung Tondo Foreshore Health Center, Pedro Gil Health Center, Lanuza Health Center, San Sebastian Health Center, Aurora Quezon Health Center, at meron pang Tayabas Health Center. Sa lahat ng yan, libre ang ECG, laboratory, ultrasound, mga gamot, at iba pa.
O kasabay niyan, inayos niya na rin yung ilan pang health centers para makasabay sa pangangailangan ng tiga Maynila. Isa dyan yung Isidro Mendoza Health Center. O meron pang Fabella Health Center, Paltok Health Center, at yung Passion Healthcare Dialysis Center. May rehabilitation na rin ang iba pang ospital, gaya ng Ospital ng Tondo, Santa Ana Hospital, bagong ospital ng Maynila, naglagay din dyan ng mga bagong medical equipment. At ito, kakagawa lang ng bagong emergency room ng Gat Andres Memorial Medical Center. Napakaganda, napakaluwag, at air-conditioned na. Pwede mo nga itapat sa mga private hospitals eh. Itatayo na rin ang bago at kauna-unahang cancer center sa Ospital ng Maynila. Sa facility na yan, may pag-asa na ang ating mga kababayan at mga mahal natin sa buhay na madugtungan ang kanilang buhay. At ito, big news to ah, hindi fake news. In-upgrade na ang Pres Corazon Aquino General Hospital sa Baseco. Nakakalungkot man pero hindi ito mabuksan dahil hindi compliant sa standard ng DOH. Hindi pinag-isipan at minadali ang pagtatayo nito ng nakaraang nakaupo. Kaya ngayon, isinasaayos para magamit. Isa pa lang yan sa mga totoong issue ah. Mamaya magugulat ka sa mga papakita ko sa'yo. Alam mo, lahat naman ng facilities na yan, hindi maiaayos, hindi magkakatotoo, hindi maitatayo, kung lagi kang nakaharap sa camera. Dapat laging totoong kilos. O speaking of kilos, alam mo ba na mas maraming oras na nilalaan si Mayora sa labas ng kanyang opisina kaysa sa loob? Kasi marami siyang ginagawa para sa bawat barangay. Narinig mo na ba yung Kalinga sa Maynila?
Danes pa.
Bakit ka ba laging baliktad magsalita? May sakit ka ba? Alam mo, buti na lang may kakalinga na sa'yo. Kasi ito yung serbisyo ng City Hall. Ibinababa ni Mayor sa bawat barangay. Mas malapit na sa'yo. 2 times a week yan. Pwede ka magpakonsulta. Pabakunahan ang alagang hayop, may libreng salamin, dental service, libreng gamot, at iba pa. O, di ba convenient? Ito yung totoong serbisyo na diretso sa tao. O bukod dyan, tumutulong din linggo-linggo si Mayor sa mga tiga Maynila na may cancer at nagdadialysis. Nasa mahigit 3,000 na nga natutulungan niya. Sa opisina ni Mayor, pinapapasok sila doon at binibigyan ng pinansyal na tulong. Bukod pa dyan, kinakausap sila para palakasin at bigyan ng pag-asa. Ang tawag dyan, People's Day. Marami pang serbisyong pangkalusugan ang hindi ko nabanggit, pero nangyayari na at nagpapatuloy. Yan, hindi to chismis ha.
Uy! Mga pare, laro tayo.
Uy.
Ano bang pinapag-usapan niyo dyan? Uy, nakita ko na yung mga proyekto niya na, ang gaganda.
Kaso nga lang, ang onti, di pa pantay sa aming Lodi. Ang daming pinagawang school.
Oo, di ba? Yung mga school, ang tataas. Sabihin na natin okay yung pangkalusugan kasi nga, field niya yan eh. Doktor siya. Eh, paano naman ang edukasyon?
Oh, kaya niya ba yang ipatayo mag-isa? Kaya niya ba yan maisabatas mag-isa? Oh, hindi, di ba? Kasi nung sinimulan niya yan, meron na siyang kasama. O, tignan mo itong mga pictures na to. Hukay at drawing lang yan. May building ka na bang nakita? O, di ba? Wala. Kasi sinimulan lang ng idol mo, pero kailangan may tumapos at gumastos. Hindi pabayaan. Gusto mo ng resibo? Panoorin mo to.
Kaya ninais namin ni Mayor Honey Lacuna na kung ano ang natikman ng anak namin, siya namang matikman ng mga anak ninyo na mga batang Maynila. Bigyan ng diin ang pagsisikap ng ating minamahal na alkalde Honey Lacuna Pangan na matapos ang proyektong ito. Akin namang ipinagmamalaki, no? Na ipinagpatuloy at ngayon ay natapos na at makakamit na ng mga batang Tondo through the leadership of Mayor Honey Lacuna.
O, di ba? Nung iniwan tayong batang Maynila ng idol mo para sa pangarap niyang maging presidente, tinuloy ni Mayora ang pangarap niya para sa Maynila. Hindi niya lang tinapos, kundi binigyan niya pa ng mga kagamitan ang mga eskwelahan para sa mga estudyante. Alam niyo ba, itong mga malalaking school na ito, hindi kayang punuin ng estudyante. Kaya sayang yung mga palapag at rooms na hindi nagagamit. Kaya dun sa mga sumunod na ipinapatayo mismo ni Mayor Honey, oo, nagpapatayo din siya ng mga bagong eskwelahan na sakto ang laki at sukat. Ito, 6 stories ang Emilio Jacinto Elementary School. 6 stories rin ang Aurora A. Quezon Elementary School. 6 stories rin ang Isabelo de los Reyes Elementary School. 7 stories naman ang V. Mapa High School. Kung noon 3, ito ngayon 4. Ito pa ang nakakagulat. Yung mga schools na pinatayo noon, galing sa utang.
Itong bagong itinatayo na Universidad de Manila Annex Building sa Tondo, hindi galing sa utang yan. Kaya pala, di ba? Kasabay pa ng mga eskwelahan na ito ang pagre-repair at pagre-rehabilitate ng 21 pang schools sa buong Maynila at pagtatatag ng libraries. Bukod pa dyan, nakatutok din si Mayora sa hinaharap na pagbabago sa industriya. Nagtatag siya ng mga bagong kurso tulad ng AI Engineering, Cybersecurity, Robotics Engineering, Digital Content Creator, at Biomedical Healthcare. Bukod dito, patuloy ang suporta at tulong niya sa mga estudyante tulad ng 1K monthly allowance at 2K graduation gift. O anong tingin mo, Bola? Ayan ba ang walang nagawa?
Ay, teka lang, may lakad pa pala ako. To, tumatawag yung girlfriend ko. Ay, trabaho pala to.
O speaking of trabaho, alam mo ba yung livelihood program ni Mayora? 264% ang itinaas ng employment sa Maynila kumpara sa nakaraang nakaupo. O tignan mo to. Kinalinga niya din ang mga job order contracts na naglilingkod sa pamahalaan sa pagbibigay ng karagdagang sahod para pumantay sa minimum wage. Paano naman yung mga hindi na nakakapagtrabaho, yung mga matatanda, tulad ng mga lolo at lola natin? Nilagdaan ni Mayor ang ordinansa ng pagdaragdag ng monthly allowance sa mga senior citizen. Mula sa 500, 1,000 pesos na. Kapantay na ito ang national government, ah. Maynila lang ang nakagawa nito sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Honey. Bukod dyan, may 500 monthly allowance pa ang PWD at solo parents. May programa din para sa mga namatayan. Ang tawag dito, unang abuloy. May tulong pinansyal din ang mga may sakit, nasunugan at nasalanta ng kalamidad. Lahat kasama kasi lahat mahalaga. Naikwento ko nga kanina yung kalinga sa Maynila. Hindi lang medical service ang hatid ng programang ito, kundi halos lahat ng serbisyo ng City Hall. At namimigay din sila dito ng rice subsidy. Sa data, nasa 100,000 na ang nabigyan sa 500 na barangay na napuntahan nila.
Teka, teka, overloaded na yung utak ko sa dami ng sinasabi mo.
Sabi mo naman kasi, walang nagawa.
Eh, sabihin na nating maraming nagawa. Pero iba pa rin tong lodi ko eh. Kaya bang gawin ng nakaupo na magpatayo ng matataas na pabahay ng kondo?
Hindi.
Tams, alam na this. Lopa na, panalo na. Tung ka na lang sa Gidley.
Hindi. Dahil hindi naman siya magproproyekto ng napakamahal at inutang pa. Tapos, konti lang pala ang makikinabang. O, eto ang totoo. Alam mo ba na sa ginawang 7 pabahay ay nagkaroon ng utang ang Maynila ng halos 6.4 billion? At sa halagang yun, 1,615 lang ang nakinabang. Lumalabas na bawat isang unit ay nagkakahalaga ng 3 million to 5.5 million ang isa.
Eh ano naman, pwede naman bayaran yun ng mga tao na nakatira doon. Iikot lang din ang pera. Tapos pwede pang magpatayo ulit ng mga bagong pabahay. Tingnan mo tong sinabi ng Lodi ko.
Binondominium 1. Sino makikinabang? Yung squatter mismo doon sa tabi, yung sa Valderrama. O, iaakyat natin sila roon. Magkakaroon ng espasyo, tayo ulit. Titirahin natin susunod na kanto. Akyat ulit doon, tayo ulit.
Hindi ganun ang nangyari eh. Alam mo kung bakit? Kasi 89% ng nakatira sa mga vertical housing, hindi naman nagbabayad. Yun ang pinaka nakakalungkot na rason. Ang dahilan nila, hindi mapapasa kanila ang tirahan nila. Para lang silang umuupa. Alam mo kung sino ang gumawa ng batas na yan.
Nung ginagawa ko mismo yung batas, lahat ng karanasan ko sa pagiging mahirap at magiging abilidad at ugali ng isang pagiging mahirap, inilagda ko doon sa batas. Nung dinadraft ko yun. Personal, ang housing law, hindi po sa pagbubuhat ng bangko. Isinapuso ko yun. Kasi gusto ko may batas para yung batas maging panghabang buhay.
Kaya alam mo, kahit habang buhay, hindi mapapasa kanila yung tahanan na yun. At kung hindi sila magbabayad, walang papasok na pera para sa maintenance at repair ng mga bahay na yun.
Eh, bakit hindi na lang kunin ang tosgas sa pondo ng syudad?
Kukunin ba natin ang pondo na nakalaan para sa mga senior citizen? Ihinto na ba natin ang pagbigay ng libreng gamot at serbisyong pangkalusugan? Ihinto na ba natin ang pagbigay ng suporta para sa mga mag-aaral? Hindi na ba natin bibigyan ng pagkakataon na mabuhay ang mga may malubhang sakit na umaasa sa gobyerno?
Para lang maging maginhawa ang buhay ng mga iilan.
Mangarap kayo ng mangarap. Tulog man o gising, pati sa panaginip, mangarap kayo. Pagbula ng bibig ko, bubula rin ang bibig ninyo. Ang sama-sama tayo.
Yung mga ganyang pabahay, hindi sustainable. Ang problema ay ang batas. Kaya nga, mas matibay ang Land for the Landless program ni Mayor Honey. Sa 680 million na inilabas ng gobyerno, nasa 700 na pamilya na ang nakinabang. At sa maayos nilang pagbabayad, hindi lang maibabalik ang inilabas ng pamahalaan na pondo, kundi magkakaroon sila ng sariling lupa na matatawag nilang sariling kanila.
Sabi hindi. Ano bang pangarap mo sa buhay? Sabi ko, boss, total pangarap lang naman to, usapang laway lang. Sabi ko, sasagad-sagarin ko na. Sabi ko, gusto ko maging presidente. Gusto ko maging presidente. Gusto ko maging presidente. Gusto ko maging presidente. Sabi ko, gusto ko maging presidente.
Sa kabila ng malaking pagkautang ng pamahalaan, humahanap ng paraan si Mayor na maipahatid sa tao ang tulong mula sa pamahalaan. Mula sa masinop na pamamalakad sa pondo, nakapagpatayo pa rin si Mayor Honey ng mga kailangang infrastructure projects sa syudad. O ilan dito ay ang upgrading, concreting, and drainage improvements of Lagusnilad Underpass, Manila Animal Clinic and Shelter, Pet Crematorium and VIB Satellite Clinics, Kamada Building at Manila Boys Town Complex, New Police Station sa Gagalangin, Tondo, New Fire Station sa Baseco, Baseco Evacuation Center, Delpan Evacuation Center, Rehabilitation of Hospital ng Tondo, Santa Ana Hospital, Bagong Ospital ng Maynila, at yung Gat Andres Memorial Medical Center, Vitas Slaughterhouse Waste Management, New Pritil Market Redevelopment, Kalinga sa Maynila Center, Redevelopment of 8 Manila Tourism Hubs. Sa lahat ng yan, wala pa rin bang nagawa ang isang Honey Lacuna?
Meron. Meron palang nagawa.
Nasa tao pa rin talaga ang disiplina. Ang tunay na mapagkalingang ina ay kumikilos, may nakakakita man o wala. Nagmamalasakit ng walang kapalit, masinop sa pagbabudget at hindi peke. Bagkus laging tapat at totoo. Kaya huwag maniniwala sa chismis, sa fake news, at scam.